Good morning, mga love. For today is Martes, Monday, Tuesday. Tuesday. Kakatapos ko lang pong magwalis. At siniliwan ko na rin yung mga dahon para di siya makalat at kalaka inaano ng manok.
Magsipilyo ka ha! Dilaw na ipin mo!
Nakakapagod siya kasi masakit sa likod. Pero exercise na rin yun. Para di tayo yung tumaba.
Huwag mong subukan.
Tayo, ayan.
Masisira ang buhay mo.
Ang gaano pa ako ng may gagawin pa ako, magliligpit pa ako ng sinamsam ko damit kahapon. Tapos maglinis pa ako ng aking katawan kasi alam nyo na, dinatnan po ako ngayon at masakit ang aking puson. Ayun.
Paano masabi?
Mga love. Ayan na yung pinagsilaban ko. Aking ng winalis, yan. Yan. Wala nang masyadong dahon-dahon. Yan ang paligid. Wala nang dahon-dahon. Wala nang dahon-dahon. Ayan, mga love. Wala siyang mga dahon-dahon. Ayan. Yung niwalisan ko, tinambak ko muna doon. Kasi napagod ako. Doon pa nga sa baba, eh, doon sa libis. Hindi pa siya nawawalisan kasi di ko na kaya magwalis. Masyadong malaki ang aming tinitirikan dito sa lupain ng titirahan namin. Masyadong malaki yung pesto. Kaya, syempre, ang tinitirikan mo, puro pa naman kawayan. Ayan. Ayan, mga love. Puro kawayan ang pinagtitirikan mo. Kaya, hindi mo maiwasan magdahon-dahon. Lalo pag malakas ang hangin, kahit anong walis mo, ha, babalik pa rin. Ayan, ang dami-daming dahon dyan sa taas. Dahil nililibutan tayo ng mga kawayan-kawayan. Ayan.
Paano masabi?
Ayan. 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 Mga kawayan. Ayan, mga love.
Kaya, ayan mga love. Ngayon, magigib ako ng aming inuminan sa poso. Bababa pa ako doon. Ito igiban ko, container. Dito kami umiinom. At doon kami sumasahod ng tubig sa poso sa baba. Bumababa pa kami para mag-igib ng tubig. Ayun. Ipapakita ko yung hindi ko pa nawalisan. Ay, sa baba. Yung mga love. Makalat siya. Makalat. Tapos ko dito sa gawain bahay, ano, magliligpit ako ng damit. Maglilinis muna ako. Kasi kami lang ni Ivan nandito sa bahay, ang aking kapatid na lalaki. Kasi mama ko at kapatid ko na bunso, umalis silang dalawa. Bibili sila ng bigas doon sa palengke. Kasi pag dito, mahal. Mahal. Kahit malayo, punta sila. Mahal kasi, kailangan rin i-budget yung pera. At kapag ano sila, sasakay, doon sila sa taas. Malayo yun kasi, akit ka pa. Pag doon sa baba, straight na yung pababa, straight na yun. Purok Zero. Kaya lang, mahal yung bayad doon sa taas, 50. Doon yata sa baba, 75. Kaya nagtitipid ng budget. Buti nga, yung kawayan na binaba ng papa ko kahapon, nabayaran na, buti, ayun, may pambili na kami ng bigas. Sa awa sa Diyos, eh, nakakaraos kami at kumikita kahit papaano, yung aking papa. Gumagawa talaga siya ng paraan para makakain kami sa araw-araw. Umakyat siya ng bundok, tumataga doon sa alagaan niya ng mga kawayan, tapos, iyon, para hindi na siya magbayad, papahakot na lang niya sa anak niya. Siyempre, sa kapatid ko, papahakot niya. Siyempre, bibigyan na rin <laughs> niya yung kapatid ko. Siyempre, may cellphone na siya. Kailangan rin niya ng panload. Panload sa, ano tawag dun, sa online class sa GC. Naka ano na siya ng cellphone. Inano dito sa tindahan. 2.8 yun. Kung may kulang pa, mama ko ng 300 kasi 2.5 lang yung budget niya.
Inutang lang niya yung pera do sa ano, do sa 5-6, do sa ano. Sinala niya yung ATM para may pang online class yung kapatid ko. Pang online class. Kasi wala siyang cellphone, kaawa din siya. Siyempre naghiram din siya sa akin. Yun. Sinangla yung ATM sa 4Ps. Eh, sa kanila rin naman yun eh. Kaya sa kanya rin napunta yung cellphone. Binigay na lang yung ATM. Kaya, para pag sasal sa 4Ps, sila na yung pipindot, di na kami. Hindi na mama ko magpipindot, sila na. Kasi ko, may tubo din yun eh. Pag uutang ka sa PaySafe, may tubo talaga. Kailangan hulugan mo para yung tubo hindi lumaki. Siyempre, hindi naman kami araw-araw nagkakataos yung papa ko. Pag may ano lang, mag-order sa kanya ng kahoy, kawayan, as in kawayan, yung malalaking kawayan, bamboo. Ayun. Ayun mga love. Kaya ngayon, nakabili pa mama ko ng bigas sa palengke. Bibili sila ng awi-awi. Kasi pag dito, mahal dito sa tindahan-tindahan. Kailangan doon lang sa ano, palengke. Kaya pumunta sila ng kapatid ko. Sumama yung kapatid ko kasi gusto niya gala-gala. Kasi lagi nandito sa bahay. Siyempre, pwede na lumabas. Kailangan nakamask ka pa din. Ayun mga love. Kaya, maglilinis na ako ng aking katawan. Bababa ako. Mag-iigib ng aming inuminan. Bye-bye. Ay mga love, pinaligo ko kayo ngayon ng mga aso namin. Tuta. Kaya mga love, giniginaw sila, binilad ko muna. Ayun, kawawa naman sila. Ang kawawa naman. Ang kawawa naman sila. Ay, nilalamig. Nilalamig. <laughs> Binilad ko muna sila mga love. Pinaliguan ko sila. Para di sila ano, susugat kasi sila yung paa nila nagsusugat. Tsaka nangingitim na rin sila. Mga ilang araw na sila walang ligo. Kasi kapanganak lang ng anak ng kanilang ina sa kanila. Ay, may marami kaming aso dito. Ay, mga love. Ayan. Ayan mga aso namin. Ayan. Ayan. Dami kaming aso.
Mahilig kasi kami mag-alaga ng mga aso. Ito pinaka-cute kong aso. Si cute. Si Snow White. Ayan si Snow White, mga love. Ayan, ayan, ayan. Masyadong mainit. Friendly si Snow White kasi. Kahit di na kilala, kinakaibigan niya. Katagagalit. Ganun. Ayan, nandun siya. Binabatayan niya yung tuta. Ang Snow White! Ang Snow White. Ayun, Snow White. Kalahi niya, kalahi niya. Maingay mga tuta, mga tuta. Nagugutom na yung nanay kasi nila. Naglalaboy. Ay, ito pala yung nanay niya. Si Cutie Cutie. Yan, si Cutie Cutie. Yan ang nanay niya. Cutie! Ayan. Ay, si Cutie. Ayan, magnanay. Anak niya yan eh, yung una. Dalawa, dalawa lang sila nabuhay. Yung isa yun oh, yung batik-batik ang muka. Ayun, na doon. Ayun. Pa-relax, relax lang sila. Tapos na din ako magligpit ng aming mga damit. Pahinga na ulit. Ayan mga love. <coughs> Wala pa ang akin ng mama. Kanina pa yung umalis, mga alas 10. Alas 10 o alas 9. Wala pa yung mama ko. 12:13 na. 12:13 PM. Wala pa sila. Siguro nilibot niya yung palengke doon. <laughs> Matagal kasi mama, siguro, mama kasi matagal yung mamimili. Lalo na titignan niya yung mga gulay, kamatis, kung may sira, matagal yung pinipili niya. Siyempre, pag nandun ka na, kailangan mo na rin piliin yung bibilhin mo para hindi ka rin lugi. Ng mga lamas, mahal ang mga lamas na sa palengke. Mahal ng sibuyas. Pati nga pechay, mas mahal pa siya sa manok. Mahal na, kaya gusto niya mas sa palengke na para tipid yung ano. Hindi kagaya dito na madadagdag, siyempre madadagdagan nila yung ano, presyo na binili nila sa palengke. Kaya mahal-mahal. Wala, kaya wala pa mama ko ngayon.
Yung kapatid ko naghihintay din ng ulam kasi dito yung humihingi pag ano, wala siyang ulam. Yung kapatid ko na buntis. Hingi na ng sabaw. Siyempre, buntis siya. Kailangan ng, gusto niya magsabaw. Sisigang daw ng karne. Wow, <laughs> pakarne-karne. Bihira lang kami magkarne kasi pag may pera lang talaga. Bihira lang kami magkarne. Lalo mahal na raw ang kilo ng baboy, 300. Mahigit yata yun. Basta mahal na daw yung kilo ng baboy. Siguro konti lang yung binili ng mama. Siyempre, di naman makakabili ng isang kilo yun. Siyempre, binabudget niya rin yung dala niyang pera sa palengke. Binabudget niya rin. Siyempre, bibili ng sabon, shampoo. Yung ano dito sa bahay, kailangan. Siyempre, bigas din, importante. Kailangan din yung bigas. Kahit okay na sa amin kahit may bigas. Kasi pwede naman kami mag-ulam ng asukal o mantika na may toyo, may mga sanay naman kape, chichirya, ayan. Pag wala kami pambili ng ulam, ayun. Mga sanay naman kami. Gano'n naman talaga tayo. Yung iba nga, kahit mayaman, nag-uulam pa sila ng tuyo, bulad, kakamay pa yan. Bihira lang yun sa tao na ganun. Hindi mapili sa pagkain. Kaya kami, hindi kami mapili. Alam namin naman yung hirap ng aming magulang. Kailangan pa ba namin magbili kami ng mga masarap ka, mga langgonisa, ng ganun, pag hotdog. Hindi na. Okay lang sa amin yung magtoyo. Kasi yun naman talaga yung aming ano. Kaya ngayon, wala pa sila. Nalibot yata yung <laughs> palengke. Matagal kasi talaga mamalengke ang mama ko. Tagal. Kaya wala pa sila. Hindi pa rin ako kumakain. Hindi talaga ako kumakain pag wala pa sila. Gusto ko magsabay sa kanila pagkakain din. Ayoko yung una-una. Kakain lang ako pag kape, kakape dito. Kape, magkakape ako. Magkakape lang ako. O kaya kung may tinapay dyan sa loob ng ano, bigasan. Kung may natatabi, tinapay lang ako. Pagkanin, hintayin ko sila kung may wala talaga. Pag wala, ayun, kakain na ako. Kahit anong ulamin, pwede na. Wala pa sila, mga love. Kaya, ako lang mag-isa dito kasi yung kapatid ko na laki nagsundo. Nagsundo sa aking mama. Kasi may binili yung bigas. Tapos yung papa ko naman, may pinuntahan sila. Kasi may dibo doon na sa kabila. May dibo.
Ewan ko saan nagpunta na. Punta na yata. Wala pa namang alas 3. Alas 3 na punta nila. Kaya ako mag-uurong na. Kasi pagdating ni mama, kailangan walang urungan kasi paglilinis na kung anong dala niyang ulam, maglilinis. Ayusin yung mga lamas. Kailangan ko na mag-urong. Baka mapagalitan tayo niyan. Kaya, mga love, thank you for watching my YouTube channel, Marisol Paudan. Like, share, comment. Share nyo na rin po. Thank you po. Ingat po kayo palagi dyan.